What's up, guys? At welcome sa ating mini-series. Dito, sinusuri natin yung mga argumento ni Doc Jay sa kanyang episode twenty-two, kung saan pinaghihiwalay niya si Yahweh at ang Diyos Ama. Sabi niya, si Yahweh daw, man of war, samantalang ang Ama, Diyos ng pag-ibig. Totoo nga ba? Well, yan ang aalamin natin. So kung bago ka dito, make sure to check the playlist nasa comment section para makuha mo yung buong konteksto. Let's begin! Okay, pasok na tayo agad sa mabigat na usapan. Siguro isa sa pinakamabigat, kundi man pinakamabigat na akusasyon laban sa Diyos ng Old Testament ay ito. Siya daw ay isang genocidal na Diyos, isang Diyos na nag-uutos na ubusin ang isang buong lahi. Grabe, di ba? That is a very, very serious accusation. At bilang mga taong seryoso sa pag-aaral, hindi natin to pwedeng basta lang i-dismiss o palampasin. Kailangan nating investigahan to ng maayos, ng patas at base sa mga ebidensya. So para maging fair yung investigation natin, heto ang magiging case file natin for today. Uunahin natin yung the ultimate accusation, yung pinaka-charge. Tapos, titingnan natin yung ebidensya kung ito ba ay ethical or supernatural. Susunod, baka naman lost in translation lang tayo. Pang-apat, aalamin natin kung itong utos ba ay panghabang buhay or one-time directive lang. And finally, hihingin natin ang New Testament's verdict. Tapos, may pasilip tayo sa susunod na kaso. So, are you ready? Buksan na natin ang kaso. Okay, part one of our investigation, the ultimate accusation. Para maging patas, unahin nating pakinggan ang argumento ng, sabihin na nating, prosecution na ilatag ni Doc Jay. Ano ba talaga ang core charge laban kay Yahweh? Ayan, ito ang Exhibit A. Ito yung smoking gun, kumbaga. Ang utos mismo ni Yahweh sa Deuteronomio chapter twenty verses sixteen to seventeen. At aaminin ko sa unang dinig, lalo na sa tainga natin ngayon sa twenty-first century, nakakakilabot. Huwag kayong magtitira ng anumang humihinga. Ubusin niyo sila. Para talagang utos ng isang uhaw sa dugo na tribal war god. At dito talaga umiikot ang buong argumento na si Yahweh ay isang marahas na Diyos na ibang-iba sa Ama. Now, sabi nga, every story has two sides. Pakinggan naman natin ang kaso for the defense. At para maintindihan ang isang utos, kailangan nating balikan ang konteksto. We need to re-examine the crime scene, ika nga. Sino ba talaga o ano ba talaga ang target ng utos na ito sa lupain ng Canaan? Dito pumapasok yung isang medyo mind-blowing na concept na madalas nating na-overlook, ang Nephilim. Kung babalikan natin ang Genesis chapter six, bago pa man ang Great Flood, may mga anak ng Diyos na ayon sa maraming scholars ay mga divine beings, mga anghel, na nagrebelde. Kumuha sila ng mga asawang tao at ang naging anak nila, etong mga Nephilim, isang corrupt, semi-divine, hybrid race. So ang problema dito ay hindi lang simpleng kasalanan ng tao, ito ay isang supernatural crisis na sumisira sa lahi ng sangkatauhanan.
So ano ang koneksyon nito sa Canaan? Well, ang ebidensya ay nagpapakita na yung utos na herem or utterly destroy ay hindi ethnic cleansing. Bakit? Unang-una, ang target ay hindi yung buong lahi ng Canaanites, kundi mga specific na angkan ng mga higante, yung mga Anakim, yung mga Rephaim, na mga lahi ng Nephilim. Ito ay resulta ng pangalawang demonic incursion sa lupa. Kaya ang dahilan ng utos ay para linisin ang isang supernatural na kasamaan, hindi para mag-ethnic cleansing. Ang motibo? Tanggalin ang isang spiritual at physical na cancer sa lupang pangako bago pa man ito kumalat. At tandaan natin, hindi ito biglaan. Naghintay ang Diyos ng daan-daang taon. Sinabi niya mismo kay Abraham sa Genesis chapter fifteen verse sixteen na hindi pa lubos ang kasamaan ng mga Amorites. So this was a specific, targeted, corporate capital punishment, hindi genocide.
At hindi ito gawa-gawa lang ah, hindi ito fanfiction. Ang ebidensya galing mismo sa bibig ng mga espiyang Israelita. Sa Numbers chapter thirteen verse thirty-three, pagbalik nila galing sa pag-espiya sa Canaan, anong report nila? Nakita namin doon ang mga Nephilim. At specific pa sila, ang mga anapo ni Anak ay mula sa mga Nephilim. At sa sobrang laki nila, ang tingin ng mga espiya sa sarili nila ay parang mga tipaklong lang. Ito'y direktang ebidensya mula sa Biblia na ikinokonekta sa mga nakatira sa Canaan doon sa pre-flood Nephilim corruption. So ang kalaban nila ay hindi lang basta-bastang tao.
Okay, let's move on to our next piece of evidence, Exhibit B para sa ating defense. Paano kung yung problema ay hindi sa utos mismo, kundi sa pagkakaintindi natin sa mga salitang ginamit? Possible kayang we are lost in translation? Kasi sa pandinig natin ngayon, yung phrase na totally destroyed all that breathed, parang literal na body count yan, di ba? Pero sa kultura ng Ancient Near East, sa kanilang military reports, ito ay isang standard hyperbolic rhetoric. Isa itong exaggerated na paraan para sabihin, nanalo kami ng sobrang laki, total military victory. Parang sinabi mo lang na gutom na ako, mamamatay na ako. Hindi naman ibig sabihin literal na mamamatay ka na sa gutom. It's an exaggeration for effect. At ganun ang paraan nila para i-describe ang isang malaking tagumpay sa giyera.
At alam niyo ba kung anong pinakamatibay na ebidensya na ito ay hyperbole? Galing mismo sa Biblia. Para bang yung Biblia mismo, fina-fact check ang sarili niya for us. Tingnan niyo to. Sa Joshua chapter ten verse forty, sinabi na walang itinirang buhay si Joshua. Sounds very total, diba? Pero pagdating mo sa kasunod na aklat sa Judges chapter one verses twenty-seven to thirty-six, malinaw na nakasulat na napakaraming grupo ng mga Canaanites ang nanatili sa lupain at hindi nila naitaboy. So anong ibig sabihin nito? Ipinapakita mismo ng Biblia na yung language of total destruction ay retorika para sa isang decisive victory, hindi isang literal na census report ng mga namatay.
Okay, so na-establish na natin yung supernatural context, na-establish na rin natin yung hyperbolic language, pero may isa pang napaka-importanteng punto. Ang utos na ito ay hindi isang universal law. Hindi ito para sa lahat ng tao sa lahat ng panahon. Ito ay isang one-time directive. Bakit? Kasi may unique purpose ito. Itatag ang Israel bilang isang theocratic nation sa isang specific na lupa, sa isang specific at hindi na maulit na panahon sa redemptive history. Sa sandaling iyon, ang bansang Israel ay nagsilbing temporary instrument ng paghatol ng Diyos sa isang supernatural na kasamaan. Ito ay hindi utos para sa iglesia. Ang iglesia sa ilalim ng New Covenant ay isang spiritual kingdom, hindi isang geopolitical state. Kaya hindi tayo tinawag na gumamit ng tabak sa ganitong paraan. Gaya ng sabi ni Jesus sa John chapter eighteen verse thirty-six, "Ang kaharian ko ay hindi sa sanlibutang ito." This resolves the apparent conflict. Ang utos para sa Israel noon ay hindi ang utos para sa atin ngayon na mahalin ang ating mga kaaway. Different covenants, different commands. So ngayon, dumako na tayo sa ating closing arguments. At ito na siguro ang pinakamahalagang tanong sa lahat. Yung mga unang tagasunod ni Jesus, yung mga apostol, yung mga nagsulat ng New Testament, itinakwil ba nila ang Diyos ng Old Testament dahil sa conquest? O kinilala ba nila siya bilang ang mismong ama ni Hesukristo? Ano ang hatol ng New Testament? Witness number one, the Apostle Paul. Sa kanyang sermon sa Acts chapter thirteen verse nineteen, diretsahan, walang paligoy-ligoy, sinabi niya na ang Diyos ang nagwasak ng pitong bansa sa lupain ng Canaan at ibinigay ito bilang pamana sa Israel. Walang pag-aalinlangan, walang hiya, walang apology. Para kay Pablo, ang Diyos na gumawa nito ay ang mismong Diyos at Ama ng Panginoong Hesukristo. Witness number two, si Stephen, ang unang martyr ng iglesia. Sa kanyang mahabang defense sa Acts chapter seven verse forty-five, binalikan niya ang kasaysayan ng Israel. At para sa kanya, yung pagpapalayas sa mga bansa sa Canaan na pinangungunahan ni Joshua ay isang sagradong bahagi ng kasaysayan ng Diyos na humantong mismo sa pagdating ni Kristo. Witness number three, ang manunulat ng aklat ng Hebrews. Sa sikat na Hall of Faith chapter, sa Hebrews chapter eleven, verse thirty-one, yung pagsakop sa Jericho na utos ni Yahweh ay hindi niya itinuring na isang itim na marka sa karakter ng Diyos. Instead, ito yung naging backdrop, ang setting para sa isang kahangahangang halimbawa ng pananampalataya, ang pananampalataya ng prostitute na si Rahab. So anong bottom line? Napakalinaw. Ang mga manunulat ng New Testament ay walang nakitang kontradiksyon. Para sa kanila, mula Genesis hanggang Revelation, iisang Diyos lang yan, iisang tuloy-tuloy na kwento ng katarungan at pagtubos. At yun ang sumisira sa buong ideya na magkaibang Diyos si Yahweh at ang Ama.
At bago tayo matapos, heto pa isang huling food for thought. Kasi kung ang batayan natin para sabihing ibang Diyos ay ang bigat o severity ng paghatol, well, may mas malaki tayong problema. Dahil si Jesus mismo, ang Diyos ng pag-ibig, ang pinakamadalas at pinaka-graphic magsalita tungkol sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno o Gehenna. Kung iisipin mong mabuti, yung temporal na paghatol ni Yahweh sa Old Testament ay wala pa sa kalingkingan ng eternal na paghatol na itinuro mismo ni Jesus.
So ano ang hatol natin sa kaso? Based on the evidence presented, ang akusasyon ng genocide laban kay Yahweh ay hindi tumatayo sa korte. Kapag isinalaalang-alang natin yung supernatural na context ng Nephilim, yung rhetorical na lengguwahe ng ancient Near Eastern warfare, at higit sa lahat, yung nagkakaisang testimony ng buong New Testament, ang kaso ay bumabagsak. But of course, as always, the final verdict, I leave it up to you.
So ayon, kung naging helpful sa inyo tong pagsusuri na to para mas maintindihan yung issue, baka naman pwedeng pa-like ng page or pa-subscribe sa channel para hindi kayo mahuli sa part two. At syempre, para sa mga gustong mag-fact check sa akin, transparency is key. Ang link sa buong research paper na pinagkuhanan natin ito ay nasa comment section.
Pero alam ko, alam ko, may bumababagag pa rin sa isip nyo. Sasabihin nyo, "Okay, sige, gets ko na yung sa Canaan. Pero paano yung mga bata? Paano yung mga panganay sa Egypt? At teka, paano yung forty-two na kabataan na pinakain sa mga oso?" Yan, yan ang mga mas mahihirap na kaso at mas mabigat na tanong at yan mismo ang mga kaso na bubuksan natin sa susunod na pagsusuri. Abangan nyo yan. See you then.
And truth meet.